Welcome to C R S Channel! Hello mga ka-winners, nandito ako sa GRANDSHOPPE MALL. Kain tayo kasi ang sakit ng ulo ko dahil sa init sa loob. Sa waiting area, sobrang init. Kaya try natin tong ZHENXIN Chicken Steak. Binchan, ice cream and tea. Subukan natin mga ka-winners kasi bukod na gutom na ako. O, nauhaw pa ako. Kailangan natin ng malamig na inumin dahil sakit ng ulo ko. Hmm. Mukha namang maganda dito mga ka-winners. Maganda at masarap yung mga paninda lang pagkain at saka tea, mga palamig, ganun. Kaya subukan natin kasi mukhang affordable din naman ang price. Meron silang ZHENXIN Hot Pot Noodles, ramen noodles, dry noodles, assorted vegetables. Ba't kaya ganun? ten to fifteen pesos. <laughs> Siguro mamimili ka dito, ten pesos per vegetable. Tapos meron din naman silang, ayun, may pizza, ninety-nine, may drumstick na, may fried chicken breast. Ayan. Ganda, paano to?
Ma'am, sa hot pot noodles po, may apat na flavor ng soup. Then kayo pipili ng laman niya, ma'am.
Ha? Ah,
Kayo pipili ng laman niya. Ito yun, ma'am.
ito, ito yung mga to.
twenty-three pesos isa, ma'am.
Mamimi, magkano?
twenty-three pesos.
Ah, bawat isa nito, twenty-three.
Then sa vegetable, ma'am, ten to fifteen pesos.
Ayos. Ah,
Noodles, forty pesos, ma'am.
ayos no? Sige.
Mag-try ka, ma'am.
Ah, oh, mag-try ako. Tapos kayo na mag-ano? Or, ah, ah, okay.
Luto, ma'am.
Ayos to, first time. Bestseller din ba yung mulberry? Masarap ba?
Lemonade, ma'am. Yes, sir.
Yung mulberry, ano ba last ayos?
Bestseller din yun, ma'am. Mulberry saguti.
Sige, try ko. Ah, ah.
Mulberry saguti.
Sige, sige.
Isa nun, ma'am.
Ah, ah.
three hundred twenty-four, ma'am.
Marami pang ibang mapagpilian na inumin mga ka-winners.
Is this free, sir? Is this free? Ah,
Wala free. Ito, free. Oh, pwede.
ah okay.
Ito, free.
Anong drinks nyo ito?
Ah, okay. Thank you. Thank you. Can I sit there?
Okay, okay.
Ah,
Pwede na kasi. Pwede video, video.
ah, thank you. Hello mga ka-winners! Wow! Mukha itsura pala. Ang sarap ng pagkain ko. What a nice experience today. I have this mulberry, mulberry drinks. At ito yung mga halo-halo na ano, pinipili natin kanina. Ramen. Ramen siya. Since this is not free, he gave me this one. <laughs> For three hundred twenty-four, you have all of these pampering yummy foods. Ah, diba? Nice experience, mga ka-winners. Punta kayo dito sa
ZHENXIN Chicken Steak, GRANDSHOPPE Mall, Pulo Mamatid Road, Cabuyao City.
basta. Kain na tayo. Game na! Ito yung problema ko. Ito yung ramen noodles, mga ka-winner, forty pesos, isang bilog. Ito naman, di ko kilala. <laughs> twenty-three ang isa nito. Hmm.
Para siya palang ano, well, squid balls. Paano pala hot and spice ang ano ko. Ito naman, seaweeds. Kailan kaya ako matuto, no? Pagpaturo kaya dun. Wait, mga ka-winners, papaturo tayo. If you don't mind, can you teach me how to hold this? Paturo ako. <laughs> Wait lang. Lang.
Ganyan ma.
<laughs> Ah, kaya nga eh, parang ang dali-dali lang.
Hindi marunong.
Pero bakit ang hirap?
Kung hindi kaya ito na.
Ah, no, it's okay.
Yeah.
I wanted this one.
Thank you.
Thank you.
Thanks for watching mga ka-winners! Subscribe, like, and click the notification bell for updates of my new videos. God bless us all!